Magandang araw ho mga kabalisong, areho mamay. Ay ako ho ay kadaming natanggap na katanungan patungkol din sa paano baga daw malalaman ang pagkakaiba ng buto ng baka sa buto ng kabayo. Ano ho? Ay akin lang ho unang babanggitin sa inyo. Ako ho ay hindi ekspertong tao ha. Ang mamay ho ay madami-daming alam. At awa ng Diyos ay tuloy naman ho ang pagsasaliksik. Ay ang akin ho sasabihin lang, kung mali man ho ang aking opinion, kayo, mag, kayo magpa totoo na mali. Pero kung sa palagay nyo na may tama sa aking kaunting kaalaman, ay di inyo hong tanggapin. Ano? Areho ay opinion lang ng mamay. So ang katanungan, ano ang pinag-iba ng buto ng baka sa buto ng kabayo? Ano ga daw ho yung mga characteristics? Ano, katangian? Ay ang akin hong unang sasabihin diyan, ang buto ho ng baka ay hamak na mas maputi kaysa sa dinis sa buto ng kabayo. Ayan, oh, kita nyo naman ho ang pagkakaiba ng kulay. Mm. Pareho buto ng kabayo, pareho buto ng baka. Ang buto ho, ayon sa siyensya, ang kalooban ho niyan ay binubuo ho ng tinatawag na lamellae o osteons. Ito gahong mga mapipinong iyan. No, lamellae at saka osteons. Ito naman hong solidong parte ng matigas na ito, yung periosteum baga ang tawag diyon. Yun lang aking tanda sa aking pag-aaral, parang periosteum, ito yung solid na part, sinusuportahan ho yan ng mga lamellae tsaka itong mga osteons. Ngayon, ang pagkakaiba ho ng structure ng buto ng baka, are, sa buto ng kabayo, ang buto ho ng baka ay mas dense. Ano ga ang dense sa Tagalog? Yung gahong siksik, mas compacted, mas buo kaysa sa dini. Bakit ga daw ho? Ay yung buto kasi ng kabayo, mapapansin niyo ang bias o yung kanilang mga limbs ay mas mahaba. Dahil nga ho, ang function ng mga ito kaya mahaba ay para manakbo ng matulin. Ano ho? So pagka mahaba tapos mas solido ang gitna, ay mas mabigat ho ang bone structure at hindi bibilis. Kaya kung mapapansin niyo, ang baka ay mas mabagal kaysa kabayo. Dahil nga ho mas mahaba ang bias at mas pormado yung tinatawag nga ho nila o mas madami na lamellae at saka osteons, ay areho ay hamak na less dense kumpara ho dini. Ibig sabihin, ang buto ng baka ay mas siksik kung ikukumpara sa buto ng kabayo. At siyensya naman ho nagsabi niyan, hindi ho mamay. Ngayon tatanungin nila, ay paano ho malalaman pag ako'y nagpagawa kung yan ay buto ng baka, ay di makikita nyo naman ho sa hilatsa, no, ng inyong mga pangapit. Katulad gaho na re. Oh, di kat makikita nyo. Bagamat ari may kaunting paninilaw dahil ari alaga ng mamay sa langis, ano ho, Ay hindi niyo maitatanggi na ang pinaggilidan, pinagharapan ay hamak na mas maputi kung ikukumpara nyo sa buto ng kabayo. Oh. Ay, ang buto ng kabayo ay parang gahong namimingkis, naninilaw, nagkakameralyze, ang term ng iba, ay malayo ho pinagkaiba. Ngayon, parehong buto ng kabayo ay tumitingkad ang kulay dahil ho pagka nag-oxidize na gayong, ano gang Tagalog diyon? Pag nag-oxidize na ho yung collagen sa buto, ay mas matingkad ho ang lalabas na kulay. Kung titingnan nyo gaho are, are matatandang kapit. Ibig sabihin, wala na hong collagen, aring ating butong are, nag-oxidize na, nawala na, na ho, nawala na. Ay di mas matingkad ho ang kulay niyan kung ikukumpara dun sa mga hindi pa fully nag-oxidize. Ano ho? Yan oh. So, depende ho kung nag-fully oxidize na at hindi pa ang buto, maging sa kabayo man o sa baka o kalabaw. Eh sabihin nila, ay ang akin ho ay maputi eh. Hindi ho basta sa kulay natin ma- makikita. Kagaya ho na rin buto ng kabayong are. Digat kung titingnan ninyo, ay digat halos parehas ho ang kulay. Ano ho? Pero mababanaag ninyo yung kanyang markings ng pagkayelo sa loob pag inyong tiningnan. Ayan ho, ay oh. Kaya sabi nila, kung ako tatanungin ko kayo, oh, ari bagay buto ng kabayo o buto ng kalabaw? Ari horse bone ho eh. Pero tingnan nyo, mas mapusyaw, ano ho, kung ikukumpara din eh. So ibig sabihin, ang butong ginamit ho din eh, ay nag-oxidize na yung collagen kumpara din eh. Kaya kung titingnan nyo sa kabila, oh, ay digat halo ho yung puti at dilaw. So parang arigahong parting are, ay di ni nakuha sa may madilaw-dilaw at napasama aring may puti. Maputi-puti na may dilaw din. Ano ho? Kasi may mga pekas nga ho yan eh. Oh, may pekas. Hindi naman ho parang diretsong puting-puti o dilaw ni dilaw ang mga buto. Minsan ho ay may pekas. Kaya pag yung akalain na iba, ay sa akin ay maputi. Siya ay buto ng ano. Pagka buto ho ng kalabaw, rektahan ho ang kulay niyan. Halos wala hong pinag-iba. Pare-parehas. Katulad gaw na rin isang matandang are. Tatlong taon nang nilalangisan ng mamay. Ay kita niyo gaho ang kulay. Hanggang dyan na lang ho ang aabutin niyang pagka-dark. Pero hindi ho aabot sa pagkaganito. Dahil ari nga ho, ay primero nang galing sa may tone or may shade ng dilaw. So ari ho, ay mas matingkad ang kulay. Kung ikukumpara nyo din eh, dahil ari ho ay nag-oxidize na yung collagen. Ang collagen ho ay yun ho ang parang ano eh, um, Protina ho yun eh. thirty percent gaho ng buto ng kabayo. Sabi sa siyensya, thirty percent ng buto ay binubuo ng collagen. At yan ang collagen, yan ho yung ano yan eh, mineral ho yan sa loob ng buto. At yan ho ang nagbabind o yung nag, nagbabind ng mga calcium, yung phosphorus, para ang buto ho ay mag-regenerate. Yan. So pag nawala na ho yung collagen, ay di mas titingkad hong garne. Sabi ng iba, paano nawawala ang collagen, mamay? Ay noong araw, alam ko ho yan, ay yung mga buto. Ay dalawang bagay ang pagpuproseso. Kahit ho tanungin niyo ang mga taga-Taal, yung iba ho, ito'y ibinabaon. Dahil ito ho pag pinapatayo ay napakabaho. Napakabaho ng buto. Yung iba ho ay ibinabaon. Yung iba ho ay pinapakuluan para nga ho mawala ang amoy. Ngayon, ang collagen ay nawawala ho pag sobra ang exposure sa init. So when the bone is ex- exposed to extreme heat, nawawala ang collagen. At pag nawala ang collagen, the bone becomes darker in shade. Yan po ang paliwanag diyan. Ay, halimbawa, katulad ho ng huling uwi ko sa Taal, ang wika ng sino ga? Manong Toto at saka Manong Felix Landicho. Ay nung naghukay daw nung papaayusan para bagang bahay o pagawaan, ay may mga nahukay na buto pa ng kabayo. Ay asahan nyo, sa tagal ho ng panahon na yan ay exposed sa elemento at sa init, ay di mas malamang na yun ho ay pag ginawa, ay mas matingkad kaagad ho ang kulay kumpara dun sa mga buto na hindi pa ho fully exposed o hindi pa fully nag-oxidize yung tinatawag na collagen. Ari ho, tingnan ninyo. Digat yan ay puro buto ng kabayo. Ay kung papansinin ninyo, ay iba-iba ho ang ano eh, ang tingkad. So ibig sabihin are ay mas pinaka-oxidize na kumpara sa mga mapuputi-puti pa. Kaya kita nyo ho yung balisong ko na puro horse bone ang kapit na matatanda. Ay kahit naman ho kayo mapapansin nyo na iba't iba ho ang shade. So hindi ho porkit ano, maputi ay kalabaw o baka ang ginamit. Hindi ho, dapat nyo din yung aalamin yung mga referensya para tumukoy o mapagkumpara ano ang horse bone, ano ang cow bone. Okay? So kung tatanungin nyo, ako din ho, may isa akong test na ginagamit, light test, dahil sinasabi nga ho natin na arehong buto ng ano, baka o kalabaw ay mas dense o mas siksik bagaho kaysa sa dini, dahil nga ho ring lamellae tsaka osteons niya ay mas marami. Pag mas marami hong gayaan, naho, ay di mas hungkag ho, mas loose, lesser dense ang buto. Kaya pag binato, tinamaan niyo ho yan ng ilaw, kaya kumuha ng flashlight, ang buto ho ng ano eh, ako sana inyo rin nakikita, ay digat ang itsura ho niyan ay puti. Ano ho?
Ay pag ari ho nilagyan nyo ng ilaw, ay digat kita nyo naman ho naninilaw-nilaw. So gayon din ho sa kapit. Pag ari ho ay pinutukan nyo ng ilaw din eh, hindi ko napapansin. Sana inyo napapansin. Ari ang aking nakikitang ari. Yan, kita nyo ga. Oh, digat yan ho ay mas madilaw dahil talaga ho ang kulay ng buto ng kabayo ay manilaw-nilaw kumpara sa buto ng mga kalabaw o baka na hamak na maputi. Tingnan niyo pag ari tinamaan ng ilaw. Ayan eh oh. Puti. Di ga ho. Kung ari madilim, kitang-kita nyo. Pero kung kayo ay may kalabaw na kapit, baka, at horse bone, inyong putokan ng ilaw na garni at halos hindi kayo makakita ng dilaw, digat puti ho. Kumpara ho din eh, ay pag pinutukan nyo, oh, ay dilaw ho yan. Ye, pwede rin hong isang pamamaraan. Ano ho? Ganyan ho ang aking pag-aalam pagmadalian. Pag yan ho ay mas madilaw kaysa maputi, ay di kabayo. Oh, tingnan nyo go are. Pagkamalan nyo are na baka o kalabaw, sabi ay maputi eh. Sabi ng mamay, eh, hindi ho basta sa puti. Eh, tingnan nyo ang pekas. Oh, galing sa isang buto yan. So pag nilagyan nyo ng ilaw, oh, ay kita nyo naman ho, ang dilaw eh. Oh, eh huga. Ay rin baka makatulong lang sa inyo. Pero ari ho'y ginagawa ko pag mabilis ang tingin. Ngayon, ang pag ano ho kasi ng pag, pag tinatanong ako kalimitan ng mga kapatid natin na, mamay, ari ho ay ano, horse bone oo, ari ay cow bone. Say kahirap naman otoy desisyonan eh. Pag hindi ko hawak yung balisong, ay yung ipadala sa akin at madali yung matutukoy. Pero kung aalamin nyo nga ho yung mga primerong pwedeng pagtingnan, ay di mawawari ninyo kung ariga ho ay kalabaw o kabayo. Pero ang basic distinction ho niyan, kahit saan nyo sipatin, ari ho ay manilaw-nilaw ang buto ng kabayo. Kumpara din eh, loob at labas ho niyan ay talagang maputi, mas maputi. Ito niyo ho ari, ari ho ay tatlong taon ng dilangis ng mamay. Ay wala na ho aring ipuputi at wala nang iitim dahil sunog na or fully oxidized na ho ang ano na rin, collagen. Pero hanggang din na lang ho magiging kulay niyan at hindi ho magiging garne. Yan na ho ang pinakalutong kulay nito. Sasabihin, bay nahahawig din eh. Nahahawig na daw ang ano. Ay pag tinignan niyo ho yung kabuuan, ay puti pa rin ho. Kumpara ho din eh, kahit saan kayo sumipat, gilid, labas, loob. At ari ho ay titingkad pa ng titingkad sa paglipas ng panahon. Maaring-maaring sa tagal ay maaaring maging gayaan. Mm. Maaari naman tumigil na hanggang sa gayaan. Sigun ho ay sa pagkakaluto ng buto at klase din ng buto na ginamit. Naho.
Para hindi kayo malito. Ay minsan ay kahirap po magpaliwanag sa messenger. Kahit naman ho, dis oras ng gabi at may oras ang mamay, ako naman ho ay tumutugon. Ay siguro ay mas madaling tugunan pag nakita nyo ano ang ginagawa ng mamay na are. Ngayon, tanong ko sa inyo, dahil marami hong feeling ko eh, mas magaling pa ka sa akin, mas maeksperto. Ariga ho ay buto ng baka o buto ng kabayo. Ay sasabihin, ay ang basihan ng mamay kulay. Oh, ay maputi-puti eh, wala namang paninilaw. Ay di yan eh, baka, kalabaw. Depende ho eh, pag tinignan niyo ang buong kapit. Oh. Katulad ho na rin, ay kung ariga ho ang pinagkunan ay yung pekas na gayon, aba sasabihin na iba, wala namang baka, nagkakapekas ng dilaw. Ay kaya ari ho ay horse bone din eh. Kaya pag tinignan niyo ang likod, ayun, lumabas na ang katunayang kulay. Ano? So halo ho ang puti at saka dilaw. Kaya minsan baka kayo naigawa ng balisong na tumama ay sa gerning may pekas. Sabihin, eh may pekas lang ay baka hindi ho. Ito ho kasi pag kinatay tapos gaho nagkataon na yung secretion ng hemoglobin na ho. Yung parte ng dugo ho yan ay nailatag din eh. Tapos pagkakatay minsan eh, kinukuha lang naman ho ay laman dahil tinatapa ang kabayo, baka, kalabaw. Tapos iniwan lang ang buto. Tinabunan ng kung anong mantel. Hindi na-expose sa hangin ay pipikas talaga ho ang gayan ang buto. At hindi na ho mawawala yan sa hanggang sa gawain. Maitim-itim ho yan pag natapos. Parang garne ho, yan ho. Yan, pekas ho yan. So yan ho ay ano, hindi na dry ng ayos. At yung mga bakteryang yan, dati mapula-pula, yan ay magiging itim pag binuo na ho yan. Yan, pekas. Okay? So hindi ho porke puti, kay nakakaputi, eh kay magmamaalam na kagad. Nako, cowbone yan. Dahil puti, hindi ho eh. Madami ho kayong dapat ikonsidera. Ngayon, sa kahulihan, ang tanong, ay anong tip mo mamay para siguradong horse bone? Dahil sabi nga ay mahirap na ang makakuha ngayon dito. Dahil medyo limitado na ang nagsusupply. Ay di kung ako sa inyo, ay sabihin nyo dun sa maker, ay pwede gahong pakikunan ng litrato kung saan kayo kukuha ng kapit. At nang makita ang hitsura bago nyo ikabit din sa aking pinapagawang balisong. Ay palagay ko naman na hindi mamasamain ho yan ang maker. Kung may oras din nga lang, huwag nyo lang agad-agad din umamadaliin dahil madami din hong ginagawa ang mga yan. Pero kung makikita nyo kung saan kinuha, habi garni, kinuha, nagreklamo, nagpagawa, ay cowbone, carabone, ko, ang dami nang nagmagaling. Ay puti eh, puting-puti. Ay hindi naman alam na maaari namang parte ng kabayo ng buto ay may puti, may madilaw. Ang mahalaga, pag tiningnan nyo kung saan nyo kinuha at naipakita, ay din eh, abay nga naman, ay di tapos ho ang pulong, ano, walang debate. Siya, ari yung maliit na pagbabahagi sana sa area sa inyo, ay magbigay linaw, ano ho, uulitin ko lang, ang mamay ho ay hindi eksperto, ano ho.
Pero madami na din naman ho akong alam. Mas tagal ko na din naman ho nag-aari ng balisong at nangongolekta. Eh, ang akin hong opinion ay sinususugan ko din naman ho ng research at hindi naman ho basta-basta na lang ako magbibitaw. At ang akin din naman ho opinion ay hindi ko din naman ibinabase sa haka-haka lamang. Madami din naman ho tayong pinagtitingnan, nakagamitan, luma man o bago, tapos inaaral bago ho tayo bumato ng ano, ng opinion na maaaring tama, na maaaring mali, kayo na humusga. So sa kalaunan, tingnan nyo lang ho are, ano yung mga hawak na iniipon ko ho are mga garne. Hindi ako nagtatapon pag ako'y nagre-repair, mga dugtungan, ay di nagagamit ho ang mga matatandang kapit. Are ho ay taon na at kung saan-saan ang nakolekta. Are ho lahat ay horse bone. Pero lahat ho yan ay magkakaiba ang tone na ang kulay. At sigun nga ho yan kung gaano nag-oxidize ang collagen. At ang collagen ho ay nag-oxidize, sabi natin, pag extreme ang exposure sa heat. Ano po? So maaaring ibinaon, maaaring pinakuluan, kung papaano mang ginawa nila, depende po yan kung papaano na-expose sa heat. Kung bakit po mas magtitingkad ang kulay, sabi nila iba, nagka-caramelize, nag-yellowish, nagpipinkish. Depende po yan kung bakit o anong dahilan ng pagkaka-oxidize. Nawa hong maliit na diskusyon na mamay ay nakatulong o nakapagbigay linaw sa ibang mga katanungan sa pagdi-differentiate ng cow bone, carabone sa horse bone. So in toto, mas hamak na maputi po ang buto ng baka't kalabaw kaysa sa mga kabayo. Pero hindi porke maputi lamang ay horse bone na kaagad. Titingnan nyo at intindihin nyo kung may pekas, titingnan nyo ang ilalim, pwede kayong gumamit ng light test. At walang pinakamahal, pinakamadaling paraan para alamin kundi tanungin ninyo ang makers ninyo. At humingi sana kayo ng larawan o video kung saan kinuha ang kapit na ilalagay sa inyong mga ipinapagawang balisong. Yun lang ho sa mamay. Sana ho aray nakatulong. Maraming salamat ho.